Panibagong araw naman mga boss. Samahan niyo ulit kami papunta ng Irosin. So yan po, kasama ko po si Dave. Kami po ulit ay magluluto. So yan, nasa bandang Casiguran na po kami mga boss. So ito po, paakyat po kami. Yan. Bali mga boss, yung duty po natin ngayon ay panggabi. So mag-uumpisa po yung oras natin ng alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. So ayan nga po mga boss. Nandito po tayo sa Casiguran pa. So maganda po yung panahon ngayon. Hindi po makulimlim. So yan po kami ni Dave. So bali ang magiging trabaho ni Dave ay magiging assistant ko po sa kusina. Yan mga boss, malayo-layo rin po yung biyahe namin kasi galing pa kami ng Gubat. So ang biyahe namin papuntang Irosin, so inaabot po kami ng isang oras at kalahati mga boss. Ayan. So bali naka-leave po kasi ako sa trabaho kaya nandito po tayo ngayon sa Bicol. So habang wala naman po tayong ginagawa pa, so nagsa-sideline po muna tayo sa Odis Point. Kaya sinusulit ko na rin po yung araw ko dito sa Bicol kasi babalik na rin po ako ng Manila. So pagbalik ko ng Manila, back to normal naman po ulit tayo mga boss. So andito na po tayo sa Odis Point mga boss. Inabot na po tayo ng gabi. Yan po. Ganito po yung itsura ng Odis Point paggabi. Maraming palamuti. So yan nga po mga boss, samahan mo kami ni Dave sa pagluluto. Yan, so teamwork po kaming dalawa dyan. Ang buhay sa kusina po mga boss, mahirap na masaya. So kailangan mo lang talagang i-enjoy yung sarili mo sa pagluluto. Kasi pag hilig mo rin po sa pagluluto, talagang masarap naman po lahat ng niluluto mo. Kaya ikaw, pag passion mo talaga ang pagluluto, patuloy ka lang, huwag kang susuko. Dahil maaabot mo rin yung lahat ng pangarap mo. So yan mga boss, patuloy ka lang sa pangarap mo. Dahil ang buhay natin dito sa mundo, may hirap at ginhawa. Kaya i-enjoy mo na lang. Maraming salamat mga boss!
Maraming salamat po sa panunood. Huwag kalimutang mag-share, follow, and react. Thank you po.